Viral ngayon sa social media ang mga bali-balita tungkol kay Kris Aquino na nauubusan na raw siya ng pera para sa kanyang medical bills. Kaya kailangan niya na raw irito ang kanyang dalawang anak upang magtrabaho at makatulong sa kanyang pagpapagamot. Hello, ako nga pala si Cherry, ang admin ng Viral Trendz. Maraming maraming salamat sa pagsuporta sa aking channel. At kung ikaw ay hindi pa nakapag-subscribe sa aking channel, ano pa ang hinihintay mo? Mag-subscribe ka na.
The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as.
Umamin na si Kris Aquino na palaki na ng palaki ang kanyang mga bills or medical bills sa Amerika. Kaya kailangan ng magtrabaho ng kanyang dalawang anak na sina Josh at si Bimby. Ito ay ayon sa isang reply ni Kris sa comment ng isang handler ng management group ng Cornerstone na sinabi nitong, "Love you madam, be well. We are all praying for you." Ito ay sinagot ni Kris at sinabing, "Bimb might be go home after my birthday. He needs to work because my medical bills are getting higher and higher." Sinabi rin ni Kris na he'll stay as Bimb, no last name like Drake. At habang wala pang napag-uusapang trabaho para kay Bimby, inilalapit na ni Kris ang dalawang anak sa kanyang longtime friend at celebrity stylist na si Patty Yap. Ang rekomendasyon ng Queen of All Media, gawing model sina Bimby at Josh sa clothing line ni Patty. Ang pahayag na yan ni Kris ay kasunod ng anunsyo niya na uuwi ang bunso niyang anak sa Pilipinas sa susunod na buwan upang magtrabaho at para tumulong sa kanyang medical bills. Sa latest Instagram post ni Kris, makikita na nagpaabot ng get well soon message ang celebrity stylist. Nag-reply sa kanya ang dating T V host at doon na niya inilahad ang kanyang proposal. "Patty, Bim can model for your line as well as Kuya Josh. He's already lost sixty pounds," say pa niya kay Patty. Wika pa niya, "Do you realize we've known each other for sixteen years? Because Bim was a toddler. Alexa would knock on our door to ask if he could play. Next time you're here, please visit," mensahe pa ni Kris para kay Patty. Maala-alang taong twenty eighteen pa nang nakikipaglaban sa multiple autoimmune disease ang dating T V host. Kasalukuyan siyang naninirahan sa Orange County sa California para sa kanyang medical treatments. Mula pa noon ay naging vocal na si Kris na patuloy siyang lalaban para gumaling at dahil na rin sa dalawa niyang anak. "Sorry to disappoint, but buhay at ilalaban pa ng mapahaba ang oras ko because Kuya Josh and Bim still need me," saad niya sa isang post noong twenty twenty-two matapos kumalat ang peking balita na pumanaw na siya. Iba talaga kung ikaw ay isang nanay na dahil wala ka nang ibang iisipin kundi ang iyong mga anak lamang. Hanggat maaari ay magiging healthy tayo para sa ating mga anak at mapahaba pa ang ating mga buhay. Maraming maraming salamat sa panonood sa aking channel ngayon at maraming salamat sa lahat ng sumusuporta sa Viral Trendz. At kung ikaw ay hindi pa o bago pa sa aking channel, uh, mag-subscribe ka na at huwag kaligtaang i-click ang bell button upang lagi kang updated sa ating mga videos at vlogs dito lamang sa Viral Trendz.